Mga idol at kabayan, breaking news! Ilan sa mga detalyeng nangyari noong ikalabimpito ng Hunyo, taong kasalukuyan, sa resupply mission sa Ayungin Shoal ay inilabas ng Palawan News sa pamamagitan ng isang hindi nagpapakilalang source na intercept ng mga tropa ng China ang misyon ng Pilipinas na magdadala sana ng mga supply sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven, isang military outpost sa Ayungin Shoal nitong Lunes. Ayon sa source, isa sa mga rubber boat na sakay ng mga sundalong Pilipino ay inakyat ng China at puwersahang kinuha ang mga armas ng mga Pilipino. Nakumpiska ng puwersa ng China ang walong armas mula sa mga tropang Pilipino. Sinabi ng source na isang Filipino naval personnel, miyembro ng Naval Special Operation Group o NAVSO, ang nasugatan sa kumprontasyon kung saan naputol ang isang daliri at ilang iba pa ang nasugatan sa nasabing insidente. Ito yung malaking katanungan ng mga Pilipino. Paano nangyari na nakuha ng ganun-ganon na lang ng China ang mga armas na militar ng Pilipinas? Asa na yung mga video ng Armed Forces of the Philippines? Ilabas nyo na po ang mga rigid hull inflatable boat na tinusok-tusok o binutas pa ang mga ito upang hindi makapag-operate na. Binangga ng China vessel ang sinasakyan ng mga sundalong Pilipino. Kasunod na dito ang agawan ng baril. Binunggo kaya na out of balance ang tropa kaya naipit at naputol ang daliri nito at pito pa sa mga kasama nito ang nasugatan. Isa pa sa mga sasakyang pandagat ng Armed Forces of the Philippines na tinatawag nilang main vessel ang binangga at hinila matapos pinalibutan ito ng mga barko ng China at inilayo para hindi makapagsagawa ng anumang rescue effort. Sa inilabas naman na pahayag ng G M A News Online, sabi ng isa pang source na apat sa mga rigid hull inflatable boat ng Pilipinas ang hinostage ng China at kalaunan ay pinakawalan din matapos ang negosasyon. Grabe mga kabayan ang nangyari. Ang nakakalungkot hanggang ngayon, wala pa ring aktwal na video na inilabas ang Armed Forces of the Philippines patungkol sa nasabing insidente. Bandang alas kwatro na ng hapon noong ikalabimpito ng Hunyo nang masecure ang area ayon sa source. Ang source ay nagpahayag ng pagkadismaya na sa kabila ng marahas na insidente, ang gobyerno ng Pilipinas ay hindi pa rin inilabas ang totoong pangyayari. Pero kahapon naglabas na ng pahayag ang National Task Force for West Philippine Sea patungkol sa panghimasok ng China sa nasabing resupply mission. Kinumpirma ng National Task Force for West Philippine Sea na kabilang sa mga humarang sa resupply mission ng Pilipinas ang China Coast Guard, Chinese Maritime Militia at maging ang People's Liberation Army Navy. Sa mga politiko natin, ayan na po, gumamit na ng militar ang China matapos magkaroon ng palitan sa Senado. Mukhang tahimik na tayo sa isyu ng West Philippine Sea. Nangyari ang komprontasyong ito matapos ipatupad ng China ang kanilang batas na nagpapahintulot sa China Coast Guard na gumamit ng lethal force. Ibig sabihin ng lethal, mga kabayan, ay nakakamatay na puwersa upang igiit ang kanilang kontrol sa buong South China Sea, kabilang na ang West Philippine Sea bilang kanilang teritoryo. Dagdag pa dito, binibigyan din ng People's Republic of China ng otoridad ang kanilang China Coast Guard na simula June fifteen, twenty twenty-four ay huhulin ang mga barko o individual na pumapasok sa kanilang mga inaangking karagatan sa South China Sea. Ang insidenteng nangyari kahapon sa Ayungin Shoal ay nagmamarka na ikatlong pagkakataon na Nasugatan ang mga tauhan ng Pilipinas dahil sa kagagawan ng puwersa ng China na humaharang sa mga resupply mission sa B R P Sierra Madre. Ang tanong ng mga Pilipino, bakit nagbago ng diskarte ang Pilipinas kung saan mas epektibo para sa atin ang pagiging bukas o transparent sa mundo sa mga maling gawain ng China sa West Philippine Sea? Sa Bajo de Masinloc naman, ibang usapan na ang mga sa Bajo de, sa Bajo de Masinloc, ibang usapan naman mga kabayan. Dalawang barko ng Pilipinas ang dineploy noong ika-anim ng Hunyo upang bantayan ang mga mangingisdang Pilipino na nangingisda roon. Kabilang dito ang B R P Malapascua at B R P Sindangan. Aktwal na video, panoorin.
Eh, sabihin mo, lalapit na, lalapit. Bibigay ka to ng ano. Sisilin. Tanong namin ha kung ano may tutulong namin.
Ito. Pa Gen six silin naman.
Ah, Nagre-request yung mga kababayan natin
Gen six silin. Jin. Gen six silin.
tayo.
Pwede.
Natin sa
Pwede, meron.
sila, basta lang. Okay. Eh, sabihin mo, lalapit na, lalapit. Panginoon, bigas,
May gamot po kayo, sir.
Wala na Tayo sa bridge. Doon si
Laban Pinas.